Magandang araw! Ang gagawin naman namin ngayon na demo is ang ear candling. Ito ay relaxing siya guys. Habang nilalagyan mo or nag-ear candling ka ay sabayan mo na rin ng massage sa tenga, palibot ng tenga at saka sa may gilid ng ulo kung saan lang yung naaabot ng inyong mga kamay. Pero syempre, priority pa rin natin yung safety, kaya kailangan nyo rin hawakan ng mabuti yung kandila o yung ear candling na yan habang nagmamassage para hindi matumba at masunog yung buhok or yung balat kung saan siya malaglag. So, ganyan lang guys, sundan nyo lang yung ginawa ko. Ang kailangan pala dito ay ear candle at saka yung binilog namin na cardboard. Pwede rin naman siya towel. Lagyan nyo yung palibot ng mukha. Yung ilalabas nyo lang yung tainga. Pwede rin yung ganun. Pero ito, mas madali lang pala siya pag meron siyang cardboard. Doon mismo sa may linya ng ear candle. Doon mismo yung kung saan na mag-stop o saan mo na hihintuan yung pag ear candle. Doon nyo ilalagay yung cardboard para meron kayong palatandaan. So guys, panoorin nyo lang kung paano ko yan ginawa. Yung akin palang model dyan ay nakatagilid para mas madali lang siya i-massage at saka mas madaling i-ear candling. Itong procedure nito is masarap siya dahil nakaka-relax siya, nakakatulog ka nito pag medyo matagal. Kasi may kasabay siya na gentle massage lang. Nakakalinis din daw to ng tainga guys. Kasi pag chinek mo yung ear candle na yan, meron niya siyang earwax. Pero wala pa namang patunay na talagang yun talaga is earwax na nanggaling sa pinaglinisan talaga yun ng tainga. Kasi ang mararamdaman mo lang dyan is may parang may ulan, parang ganon. Parang tunog ulan yung mararamdaman mo. Hinihigop yung usok yung sa loob ng tainga mo. Pero walang patunay pa talaga na yun talaga ay sadyang panlinis o pwede siya panlinis sa tainga.
So nung lumiit na yung apoy at nakaabot na dun sa linya na sinasabi ko kanina, tinanggal ko na tapos nilagay ko siya sa may tabo na may tubig para mamatay yung apoy. Ganun lang kasimple guys. Tapos para mas ma-relax siya, ni-massage ko na rin yung ulo niya sa side, tapos yung tenga, tapos yung palibot ng tenga niya para mas relaxing yung effect ng paggawa natin ng ear candling. Sunod niyan ay sa kabila naman tayo ng tenga.
Pampatulog, masarap.
So, ganun uli ang gagawin natin guys. Pag nakarating na yung apoy sa may linya, papatay na natin gamit yung tabo na may tubig. So, after dito, imamassage ko naman siya na sa buong ulo niya, head massage, para mas ma-enjoy niya o mas ma-relax pa siya lalo.
Okay, madam.
Okay, thank you.
Madam Dami.